Ayun, try natin search yung pangalan ko ha. Mel, uh, Mel Kaisar Buenaventura. Ayan, pag sinearch nyo po yung pangalan ko, dati po yan, ang lalabas lamang is ito. Ayan, Works at Dress Online Selling by Team Buenaventura. Nag-aral ako, Vicente Madrigal National High School. Siyempre, nakatira tayo, Binangonan, Rizal. Ngayon po, bukod po dyan, meron na pong pangalawang kapangalan ko. Which is okay lang naman kung maging kapangalan ko siya. Kaya lang, ang pinagtataka ko, same kami ng profile picture. Kaya ibig sabihin, ginaya niya yung pangalan ko and also profile picture ko. So ano ba yung rason o posibleng rason kaya niya ginaya yung pangalan ko? So check natin yung profile niya. Hello, good morning Team Buenas at sa lahat ng mga nakakilala sa akin at siyempre sa hindi pa, ako po si Mel Buenaventura o ang buong pangalan ko po ay Mel Kaisar Buenaventura po. So three thirty A M po, araw ng Sabado, February ten. Ayan po, makikita niyo po yan, three twenty-nine to be exact. So gagawa dapat ako or mag-i-edit dapat ako ng video namin na ginawa nung nakaraang araw. So, nag-aalmusal lang tayo konti, tara kain tayo. <laughs> Pero bago ako mag-edit, gawa muna tayo ng maiksing announcement, no? Kasi napaka-importante nito dahil medyo nangangamba tayo dahil baka ito ay magdulot ng kapahamakan din sa ating mga subscriber o baka maraming ma-scam to. So hanggat maaari, habang nag-uumpisa pa lang siya, eh gawa na natin ang announcement. Ito muna, bigyan ko lang kayo ng konting context. Dahil nga po dumadami na yung nagpapabili sa atin ng sewing machine or dahil sa YouTube natin o pagbablog, nagkakaroon tayo ng iba't ibang mga transaction, no, through online. Eh kahapon po, meron pong gustong magpabili sa atin ng makina. Sa mga dating nakapagpabili na sa akin ng makina na nagme-message sa page natin, Team Buenas Sewing is Life, alam nyo naman lagi ko sinasabi, mag-message kayo sa direct account ko. Nilalagay ko yung direct account ko, mine-message ko sa kanila, mag-message kayo sa F B ko, Mel Kaisar Buenaventura. So yun po yung lagi ko sinasabi sa kanila. And kahapon nga, since meron tayong subscriber na gusto magpabili ng makina, ganun din po yung ginawa ko. Message mo ako sa Facebook ko, Mel Kaisar Buenaventura. Then, nagulat ako nung nag-screenshot siya. Uh, nag-screenshot siya, siguro try ko pakita sa screen, no? Then, uh, nagtanong siya, "Sir, ano ba, alin ba dito yung account mo?" Then, nagulat ako. Nagulat ako kasi sa mga sikat lang nangyayari to eh, nagkakaroon ng poser. <laughs> Oh, nagulat ako na may poser na pala tayo. So, syempre, uh, may part sa akin na nag-aalala kasi nga baka yung poser na yun, magamit yung pangalan natin sa mga hindi magandang gawain, no? Tulad ng pang-i-scam sa online. So, papakita ko sa inyo, papakita ko sa inyo yung Facebook na ginawa ng poser. Uh, punta tayo sa ating cellphone. So, ayan, ito po yung ating Facebook, ano? So, lagi po yan, pag may nag-message sa page, sinasabi ko ho, mag-message sa akin. Uh, chinachat ko po sa kanila yung pangalan ko para may search nila sa Facebook. Kasi nga po, kumpiyansa po ako kahit dati pa, wala naman po akong kapangalan. Ayan, try natin search yung pangalan ko ha. Mel Uh, Mel Kaisar Buenaventura. Ayan, pag sinearch nyo po yung pangalan ko, dati po yan, ang lalabas lamang is ito. Ayan, Works at Dress Online Selling by Team Buenaventura. Nag-aral ako, Vicente Madrigal National High School. Siyempre, nakatira tayo, Binangonan, Rizal. Ngayon po, bukod po dyan, meron na pong, meron na pong pangalawang kapangalan ko. Which is okay lang naman kung maging kapangalan ko siya. Kaya lang, ang pinagtataka ko, same kami ng profile picture. Kaya ibig sabihin, ginaya niya yung pangalan ko and also profile picture ko. So ano ba yung rason o posibleng rason kaya niya ginaya yung pangalan ko? So check natin yung profile niya. Siguro dahil marami na tayong natutulungan ngayon para makaiwas sa scam na nagpapabili sa atin ng makina. Siyempre, tungkol din sa pera yan dahil mga nagpapadala sa atin sila ng pambili. Kaya niya ginaya yung, unang-una, ginaya niya yung profile natin sa YouTube. Profile ko rin yan sa Facebook. And also yung profile picture natin. Tapos kung makikita mo yung mga pictures niya dito, ayan o, three days ago. So, February ten ngayon, siguro ginawa niya to mga February seven or eight, ganyan. Uh, nakakalungkot lang na may mga ganito na gumagawa ng ganitong account para lang possible to ha. Tingin ko naman wala naman ibang rason to kundi mang-scam eh. Kaya mag-ingat po tayo. Ayan. So, ito yung dati kong post pa to eh. Ayan o, five K subscriber. Kasi lagi yan, nagpapasalamat tayo pagka nadagdagan tayo ng subscriber. And as of now sa YouTube, naka sixty plus subscriber na tayo. sixty K plus. So, lumang-luma na tong post na to na kinopya niya sa atin. So, makikita nyo three days ago din. Ayan. So, i-check natin, no? Ayan, no, puro, puro kami yan eh. Ayan, no, kakasal namin. So, ito po, taong twenty twenty yata ito. Yung sa pandemic days na marami kami order ng pajama terno. Ayan po yan. So, three days ago rin ang post niya. So, mag-ingat po tayo ha. Hindi po atin yan. Ayan, si Ate Christy po. Ayan. Ako. So, ito, nakita ko na nag-post din siya ng mga makina. Ayan. Kung tama pagkakaalala ko, ito yung pinapost sa akin noon ng kaibigan ko na binebenta niya na yung mga makina niya dahil parang hindi niya na ipagpapatuloy yung kanyang tahian. So, it's possible na kaya niya ginagawa ito para makahanap ng uh, mag- possible magchat-chat sa akin na siya yung i-chat and then wag naman sana manghingi ng pera, mang-scam siya. Bago po magpadala ng pera sa akin ng client is uh, binibigay ko po yung mga legit accounts po natin. Nagvi-video call po kami para ho makita nila ako kahit sa video call lang. Ngayon, kung check nyo yung ating uh, legit profile, no, o legit Facebook account, ayan, kung i-check nyo, makikita nyo, ayan, ang friends na natin two thousand five hundred. So, as of now is February ten, twenty twenty-four. So, it's possible na baka madagdagan pa to paunti-unti. So, ayan po.
Ayan po yung legit account natin. Saka kung makikita nyo rito sa Reels natin, dito sa Reels, ayan, makikita nyo yung Reels natin. Ang nakalagay po dyan sa Reels natin, halos lahat ng transaction natin sa Tolentino Marketing, nire-Reels ko po yan, yung mga nagpabili sa akin ng makina. Yun nga, kaya natin ginawa tong video na to para dito sa announcement na to. Ito po yung legit account natin, ito po yung hindi. Pag pinasok nyo naman tong account na to na hindi legit, makikita nyo wala siyang friends. Ayan, wala pa siyang friend na sana walang mag, mag ano rito, mag-add. So kasi wala tong ibang plano kundi mang-scam. So yun po, kaya po natin ginawa tong video na to is para for awareness, ano, na may mga ganyan na pala. Tulad sa akin, hindi naman ako super sikat talaga. And uh, ako naman, ang goal natin sa pagpabili program ng Team Buenaventura is matulungan yung mga gustong mag-umpisa ng patahian na maiiwas sila dun sa mga scam, no? And nakakalungkot man na may mga gumagawa na ng ganyan, may mga gumagaya sa account natin, and it's possible na kaya niya ginawa yun talaga para makapang-scam. So mag-ingat po tayo, maging uh, tawag dito, maging mapanuri, lalo na sa online. Kung makikita nyo naman, kung i-check nyo yung profile natin, kung i-check nyo yung ating profile, makikita nyo na yung mga proof of legitimacy natin. Lagi ko sinasabi yan na pag bibili kayo sa isang tao, lalo na hindi nyo kilala through online, i-check yung profile sa Facebook. Makikita nyo dyan lahat ng transaction or yung mga previous transaction niya para magpatunay dun sa kung gaano siya ka-legit. And kung makikita nyo naman yung pinakita nating poster natin is wala man lang kalaman-laman pa yung kanyang account, and also gamit niya yung mga luma at bago nating mga features. So mag-ingat po tayo. Ano? Maraming maraming salamat po sa inyo. Uh, muli po ako si Mel Buenaventura ng Team Buenaventura. Si Ate Christy tulog po. So ito pala sa likod ko, baka, hindi, baka nagtataka kayo, mga paninda po ni Ate Christy sa live yan, ha? Ayan, oh. Hindi niya na po tinatanggal dito sa kwarto namin. <laughs> Kaya pag nagla-live ako, mga nakabitin niya. So mag-ingat po tayo, ha. Mag-ingat po kayo at uh, lalo na sa pagpapadala ng pera. Ano? Ako naman, as much as possible, tinatapos ko muna yung transaction, pinapakita ko sa inyo yung mga makinang uh, pinapaset sa atin bago ko manghingi ng payment. And yung payment na yun, pambayad sa makina. So, maraming maraming salamat po. Ako po si Mel Buenaventura, Mel Kaisar Buenaventura ng Team Buenaventura. Yan. Bye-bye po. See you sa next video.